Yun. Let's go, boys. Pagas lang tayo. Sakto, may <laughs> ano, may checkpoint. Minsan na nga lang lumabas, may checkpoint pa yun, ah. Okay lang. Legal naman tayo eh. Subukan lang natin yung N C A P. Kung uubra ba sa atin yung N C A P. Lagi talagang traffic dito sa ano, Holy Spirit Drive. So, ayun! What's up mga kaibigan ko sa internet? Magandang gabi. Sana masarap ulam nyo. Sana malambot unan nyo. Ito nga pala ang aking unang first motovlog. At ito ay night ride sa gabi. Ikot lang sa Commonwealth. Walang magawa eh. Bale, pupunta rin ako sa tropa ko. Sa coffee shop niya. Actually, hindi pa open. Pero, kami-kami pa lang nakakaalam. Mga tropa. <laughs> Kami pa, kami-kami pa lang customer. Ano pa lang naman eh. Testing-testing pa lang. Para natatry na namin yung kape niya. Bali, yung ikot lang ako ngayon sa Commonwealth. Subukan ko lang yung N C A P kung uubra ba siya sa akin. Kung sino mas matapang sa amin. Joke lang. Sunod pa rin tayo, syempre. Hindi, hindi pwedeng di tayo susunod sa N C A P. Tayo ay mga huwarang mamamayan. Dito meron din L T O palagi. Bakit wala? Yun, nasa motor lane na tayo. Let's go!
Bali, ang speed limit dito sa Commonwealth ay sixty. Pwede sixty lang tayo. Wala naman traffic kasi anong oras na eh. Tamang chill ride lang to. Ganda ng tunog ng kotse nyo. Toyota, ano kaya yun? Ganito lang yung sixty na takbo. Bagal. So, okay lang. Makakarating ka naman sa patutunguhan. Ng safe. Ng ligtas. Ito may ibang bibilis. Eh, no? Posibleng hindi yan sixty. Eh, posibleng sixty lang yan. Titigas ulo niya. You know? Boss, picture lang ka dyan. one five din yan. one five ba? <laughs> Hindi ako sigurado. Eh, tamang ikot lang, circle. Bakit ang daan dito banda? May mga butas eh. Eh, sakto siguro pag ano, pagkaikot ko, nakauwi na yung tropa kong barista. Sakto yan. Ikot lang naman tayo sa ano eh. Eh boss, pasok ka na. Mabait naman ako eh. Oh, tingnan mo. Nawala yung motorcycle lane dito. Paano yan, boss? Pipitikan nyo ba kami pag ganyan? Oh, di eh. Wait lang, tama ba? Sa motorcycle lane pa ba tayo? Oh, tama, motorcycle lane pa. Ito lang yung sixty, na chill ride lang. Ano ka lang. Safe ka lang. Makakarating ka ng safe sa ano mo. Sa patutunguhan mo. Okay. Ayan.
Monday na naman bukas. Kaya kailangan natin mag-unwind. At ang pag-unwind natin ay pagmumotor. Wala tayong ibang magagawa. Hindi na tayo marunong mag-Valorant eh. Laro ako kanina. Ala guys. Controller na nga lang. Front front pa. Sobrang tagal ko na kasi hindi naglalaro. Na-busy talaga eh. Naging alipin ng salapi eh. Hindi, tama lang yan. At least, nabubuhay tayo. Okay. <laughs> Tumutunog yung ano ko. Hindi ko pa pala na-adjust. Nakita ko na to kanina eh, kaso inabot na ng gabi. Hindi ko na-adjust yung gulong. Yung kadena ko masyado nang law-, nakalawlaw na. Tumatama na siya doon sa ano, sa parang swing arm. Hindi ko alam kung swing arm yung tinatamaan. Basta yun. <laughs> Eh, ang sarap mag-chill ride oh. Walang traffic. Wala. Sarap sana ito pag may kasama ka na ano eh. Mga naka-classic bike din eh. Ito oh. So, wala eh. Walang tambay ngayon eh. Not bad pala yung N C A P eh, no? Basta ganitong oras yung biyahe mo. <laughs> Kunwari yung shift mo ay ano, night shift ka sa trabaho or mid shift. Or mid shift ata, traffic din. Dito. Punta tayo sa Lan. Kasi <laughs> doon din tayo lalabas sa pinasukan natin.
Ikot. Ikot lang. Ikot, ikot lang. Pero baka bili siguro ako ng ano. Kaso wala akong lagayan. Bili sana ako ng donut. Maya na lang. Pabilin ko na lang yung tropa ko. May basa. Basa ba? Basa. Parang basa. Lumpia. Palinis ko lang. Eh, pahangin lang tayo. Sarap mag-ride dito pagka ganitong oras. Sunod nga na trabaho, hanapin ko pang gabi. Para chill ride lang ako palagi. Chill ride. Mas okay na rin yung ganito, ano, kaysa yung pag walang ano, pag hindi sinusunod yung regulation. Medyo takaw sa aksidente din talaga. Aminin ko rin yan. Kasi minsan, lalo na pag ganito medyo maluwag, hindi mo talaga mapipigilan yung sarili mo na ano eh, patakbo ng mabilis. Ewan ko, baka ako lang. Pero feeling ko karamihan din talaga sa nagmumotor kasi mabagal naman talaga pagka ano, below sixty. Pero makakarating ka naman sa patutunguhan mo ng safe. Uy, ang ganda na rito ah. Patag na, wala nang bako-bako ah. Sobrang tagal kong di nakadaan dito. Hindi ko alam, patag na pala rito. Oh, dito pala yung motorcycle lane. Pangalan. Uy, patag. Sarap dito. Wala lang ano mga markings. Freestyle. Oh, traffic ah. Traffic ba yan? Sana wag naman. Umikot na nga lang, matatraffic pa.
Sana may matsyempohan tayo na ano, naka-classic bike din. Dito medyo pangit yung kalsada eh, hindi pantay. Pwede kang madulas dyan. Kung ganito lang sana yung ano, Commonwealth, araw-araw, ganito lang kadami, o kaya sabihin natin mas marami ng konti. Ang, sa- ang sarap siguro mabuhay, no? Kaso wala eh, pag rush hour talaga, walang galawan eh. Lalo na sa motorcycle lane, ngayong N C A P, ang dami na rin kasi nagmumotor. Nauso yung ano eh, nauso yung mga M C taxi, delivery, ano. Feeling ko isa rin yan sa mga nakadagdag. Siyempre, job opportunity yun. Tsaka uh, yung regulation ng ano, kahit wala kang parking, nakakabili ka ng mga, ano, mahirap pa kasi yung Pilipinas. Developing country. Hmm. Tumutunog talaga yung sa kadena ko, nakakainis. Uy, nangyari doon? Akala ko accident. Padalhin ko kaya ng tools yung tropa ko, ano. Tapos adjust na namin doon. Hindi, tingnan natin. Baka merong tool si Edgy. Tropa ang barista. Oh.
Uy, bawal magbasa I sixty, wag, wag. Wala tayong pambayad. <laughs> Saan na tayo? Wilcon. Wilcon. Baka nga makasabay ko pa yun. Ay, hindi. Sa Katipunan pala daan na. Tayo sa Ever, guys. Malapit na yung U-turn. <clears throat> Kaliwa na tayo. Kasi malapit na yung U-turn. Halika't sumayaw sa ilalim ng bituin habang ako'y nakatingin sa'yo. Bagong paborito ko yan, guys. Nakanta ng December Alley. Ganda kasi ng meaning eh. Medyo nakakaiyak din pag pinanood niyo yung ano, music video. Um, U-turn. Tapos diretso naman tayo ano.
Kaso ang ilaw na. Uh, malapit na tayo. Tamang ikot lang talaga. Nagpalamig lang. Ito ang aking unang first motovlog. At uy, wala pala tayo sa motorcycle lane. Wait lang. Baka picture tayo dyan. Grabe. Grabe biglang lumiliko yung ano eh, no? Grabe biglang tumiteleport yung linya. Biglang lumilipat. And <laughs> taas ng trip eh, umikot lang. Checkpoint dito mamaya. Dito sa parte ng Holy Spirit na maraming ano dito, pop-up coffee. Dito ako dati tumatambay. Almost every night. Pero ngayon medyo madalang. Tapos since mag-open na yung tropa ko, siguro doon na ako palagi natambay. Sarap din naman mga kape dito. Pero panis yung mga yan sa kape ng tropa ko. Premium. Galing pang Dubai. <laughs> Galing Dubai. And dito may checkpoint. Ito kila ano, bossing ano, may Yes Cafe. Yan. Para pa ng pure ko. Halika sumay. Oh, wala na yung ano, checkpoint. Lipat na lang. Wala na ba or nakarangan? Wala na nga. <clears throat> Eh, parang gusto ko mag-McDo muna. Hindi, wag na pala eh. Eh, boss, unahan mo na. Ito na yan.
Punta na tayo na Eddie. Hey! Halika't sumayaw sa ilalim ng bituin habang ako'y naghihintay. Bakit may ano doon? Sakit sa mata. Lakas ng ilaw. Dami niya sa tricycle bus ah. Safe ba yan? And wait lang. Hinto muna tayo rito maya maya. Para matanong natin kung nandun na ba si Eddie. Alam mo, meron pa tulog-tulog dito, di ba? Ito tayo dito. Sa ilalim ng poste. Up, check ko muna kung nandito na yung mga tropa ko. Yun guys, nandun na daw yung mga tropa ko. Daanan ko lang si John Mig. Then, punta na kami sa kila Edgy Boy. Dito lang naman yan. <laughs> Dito lang naman yan sila Miggy Boy eh. Mukha ni John Mig. Yun. Yung tatay ni John Mig oh. Naka-vlog tayo boy. Naka-vlog. <laughs> Change career na ako eh. Motovlogger. <clears throat> Tsaka maganda rin talaga pagbago. Kasi ano eh, parang ano, kunwari kumbaga sa papel, wala pa nakasulat. Eh, gusto mo mag-mod, 'di ba? At least lahat ng mod na pwede mong gawin, pwede pa. Angat ko. Hindi, hindi, ano. Sakay ka. I-ano mo yung center. Yan. Eh. Ha? Oo. Coffee shop ni Edgy. <laughs> Coffee shop ni Edgy. After duty. Yun na ka. Hey, tambay. Tambay kami sa tropa namin. <laughs> Ano lang yan, par? Ano lang, katabing kanto lang, pero mamotorin pa namin. Ay, na. Gano'n kami kalupit. Tambay. <laughs> Tambay. Bomba daw, ay oo, gabi na eh. Yung ako'y nagiinom pa ata. Inuman ba yan? Sug mo, boy! Sug mo pa! Say, say hi ka muna, par. Say hi sa vlog. Say hi ka muna sa vlog! <laughs> Ayun na guys, yung may-ari ng coffee shop.
Standard na to, no? Wala ka pang
Meron na.
napababa mo na to.
Hindi. Ah, ito, ba, hindi to, hindi to stock.
Mas mataas sa stock.
Mas mababa ah. Ay, tama ba?
Mas mababa na to. O mas mataas to.
Kasi nung nakakita ako ng stock na ito, hindi kami pantay eh. So, nakalimutan ko kung ito yung mas mataas. Tapos yung exhaust, yung pipe.
Turn na
Mm, ito lang naman yung dulo lang.
Hindi, pero
Ay, ganito ba gusto mo?
F I yung ano ito, twenty-five na ito.
F I na nga. Pero meron pa rin namang available na ano, carb.
F I ako. Hindi gagamitin ko pa.
Oo. Goods yun, long ride. Tapos, ano pa ba nabago na rito? Ito, side mirror. Tinanggal ko yung ano, handlebar sa likod. Tapos ito lang, mga uh, mini accessories. Tapos all stock na yun.
Init.
Mainit talaga, gagi. Eh, nag-ano na pala ako, nagpalit na ako ng premium. Kanina.
Anong premium?
Na gasolina. Di ba unleaded ginagamit ko?
Yung pindot ko, di ba?
Wala. Ito yun. Boy! Sige. Yun. Ha? Siniki ata. Yung guys, hanggang dito na lang. Boy, paalam ka na sa vlog. <laughs>